Lupit nga ng depensa na ginawa ng Toronto Raptors dito kay Stephen Curry kaya't nine points lamang ang kanyang iniscore sa buong laban. Well, nagharap kasi mga idol, ito ngang Warriors pati na rin Toronto. And sa umpisa pa lamang ay tambak na nga ito ngang And well, sa umpisa pa lang kasi mga idol ay lock in na nga sila pagdating sa kanilang depensa. At si Stephen Curry mga idol ang kanilang main focus, ang kanilang main target na pigilan sa laban, and they were successful mga idol. Surprisingly successful in stopping Stephen Curry. At atin niyang bibigyan ng patunay mga idol, at makikita nga natin dito sa pinakaunang play na ito na itong si Scottie Barnes ay talaga namang inaasawa si Stephen Curry mga idol. At sa formal na term, ayan nga mga idol ay box and one defense, kung saan ang isang player ay talaga namang nakadikit lang sa opposing player, talaga namang inaasawa mga idol. Nakadikit lamang at hindi binibigyan ng space. And actually mga idol, alam nyo ba, trademark na yan ng Raptors sa pagdidepensa dito kay Stephen Curry. Kahit nag-iba na ang kanilang head coach, abay ganito pa rin ang kanilang pamamalakad ng depensa kapag nga si Steph ang kanilang kalaban. And well mga idol, all throughout the game nga ay kanilang ginawa yan at nahirapan nga si Stephen Curry na makahanap ng rhythm sa laban. Kaya naman mga idol, nahirapan na rin siyang pumuntos. At hindi lamang din kasi mga idol sa depensa inaatake, pati na rin sa opensa ay kanilang ang minamama itong si Stephen Curry. Alam nila na mismatch mga idol si Steph dahil nga malalaki itong mga Raptors players. Kaya naman naging matalino na sila, tinake advantage nila itong weakness na ito ng Warriors. And well mga idol, successful nga sila. Surprisingly successful. Stephen Curry only scored nine points and grabbing two out of fourteen ang kanyang shooting sa field mga idol, only fourteen percent. At yan mga idol, talaga namang bihirang-bihira natin makita kay Stephen Curry na mapigilan nga ng isang N B A team. Kahit nga mga open shots na ay hindi niya nga maipasok. So talaga nga namang masasabi natin na fortunate ito ngang team ng Toronto Raptors. Maganda na ang kanilang depensa mga idol, sinabayan pa ng off-shooting night ni Stephen Curry, and that's a recipe for success mga idol. Pero kung fortunate nga ang team ng Toronto Raptors mga idol dahil nga sa kanilang ginawa kay Stephen Curry, ang hindi fortunate ay ang kanilang ang next na makakalaban. Ang next na kalaban ng Warriors nang dahil itong si Stephen Curry mga idol ay sinabi niya naman na siya ay babawi. Sabi niya na, I'm gonna stay there and respond the way I know how to do. And well, if you have watched Stephen Curry this past few years mga idol, ay alam niyo naman na siguro na kapag nga may bad game si Stephen Curry, ay binabawian niya nga ito ng great game. Kaya nga dapat nating abangan ng next game nila against the New Orleans Pelicans, yan ay sa Huwebes.